Kaya pala hindi nahagip ng T V camera sa nakaraang G M A Gala Night ang aktor-director na si Xian Lim ay dahil hindi naman pala siya imbitado. Ito ang chika ni Ogie Diaz sa Showbiz Update vlog nila ni Mama Loy kasama si Tita Jegs na mapapanood sa YouTube. Simula ni Ogie, talaga naman daw hindi ini-invite ng G M A si Xian Lim, totoo ba yun? Hayan tinatanong natin, hindi po namin kinukumpirma pero yun po ang umiikot na usap-usapan. Pagpapatuloy pa ng Showbiz Insider, si Xian Lim ay hindi raw in-invite sa G M A Gala at hinanap daw ni Xian Lim kung nasaan ang kanyang invitation at nagpa-follow up pa rin si Xian Lim hanggang sa madiskubre niyang hindi siya talaga in-invite, kaya ang ginawa na lang daw ay nag-abroad sila ng kanyang girlfriend na si Iris Lee. Hirit ni Tita Jegs, naggala naman pala eh, gaga wala nga diba, sagot ni Ogie. Sa abroad, gumala sa abroad, katwiran ni Tita Jegs. Agumala, yan ay hindi pa malinaw, ang importante ay marinig natin kay Xian Lim kung ano ba ang totoo tungkol dito, sabi pa ni Ogie. Tanong ni Mama Loy, eh kung talagang hindi siya invited nay, bakit nga ba hindi siya na-invite, eh di ba may mga proyekto siya sa G M A? Oo nga, ako rin nagtataka eh, ang dahilan daw ay hindi nila gusto yung attitude ni Xian Lim ng mga production staff, ang dami ng balibalita kay Xian Lim kaya magandang malinawan yan, sabi ni Ogie. Parang paulit-ulit na lang ang balitang maraming may ayaw sa ugali ni Xian Lim na nagsimula pa ito noong nasa Kapamilya Network pa siya at kaya siya napunta ng Viva Artists Agency ay sa dahilang hindi ni-renew ng Star Magic ang kanyang kontrata na hindi binanggit ng aktor noong contract signing niya sa Viva.
Bakit wala si Xian Lim sa G M A Gala?
Ah,
Lilipat na rin ba siya sa ano, A B S ulit?
parang hindi yata. Ako ah, nalalabuan ako sa kung lilipat si Xian Lim sa A B S.
Pwede siyang lumipat eh.
Oh.
Ayun ay kung tatanggapin siya.
Sandali mo na, patapusin mo muna ako, Jegs, oh. Oo, hindi nga, kasi nga, oh, ito nga, yun nga yung usap-usapan nga.
Hmm. Ah.
Tapos na yung gala, di ba, ang unang ah, pinag-usapan dyan ay si Sandro Muhlach.
Oh. Oh. Oh.
O, tapos sa uh, yung mga bulong-bulungan naman na talaga naman daw na hindi in-invite ng ah, G M A si Xian Lim.
Oh. Ah?
Totoo ba yun? Ayan ha, tinatanong natin ha, hindi po namin kinukumpirma.
Oo.
Pero yun po yung umiikot na usap-usapan. Si Xian Lim ay hindi raw in-invite sa G M A Gala at hinahanap daw ni Xian Lim kung nasaan ang kanyang invitation.
Hmm.
At nagpa-follow pa rin daw si uh, Xian Lim hanggang sa madiscover ni Xian Lim na hindi talaga siya in-invite.
Hmm.
So ang ginawa na lamang daw ni Xian Lim ay uh, nag-abroad sila ng kanyang uh, girlfriend na si Iris Lee.
Hmm.
Naggala naman pala, te.
Gaga, wala nga sa gala.
Wala nga daw, 'di ba?
Ay, sa abroad.
Ano?
Gumala sa abroad.
At Gumala.
Sa
Gumala.
Ah, ayun.
Eh, yan, hindi pa malinaw yan. No? Importante marinig natin kay Xian Lim kung ano bang totoo tungkol dito, no?
Hmm. Mhm. Mm. Eh, kung totoong hindi siya invited, Nay, bakit nga ba siya hindi na-invite? Eh, di ba may mga proyekto siya sa G M A?
Oo nga, ako rin nagtataka eh. Bigla ko na lang narinig na ang dahilan daw, eh, hindi raw nila gusto yung attitude ni Xian Lim.
Oo. Ah. Sino hindi nagkagusto ng attitude, Nay?
Ayun daw yung mga prod staff. Totoo ba yun?
Oh.
Kasi alam mo, no, ang dami ng mga bali-balita kay uh, Xian Lim, no?
Hmm.
Oo, mas magandang malinawan niya.
Eh,